Magaling na napigis.
Galing na, magaling. Pwede na iwanan.
Sige na iwanan.
<laughs> Hindi iwanan. Bitawan pala. <laughs>
Hindi niwanan.
Ito naman na si Bagwes. Sa balde-balde lang muna.
Balde-balde lang na mamaya na siya mag ano. Pag may alimango kay Bagwes na ba?
Ayaw ako. Sus. Yun lang, limango lang pala eh.
O, ito, maging unahan naman siya ni Coach. Unahan niya naman yan si Coach na mo. Mag-overtake naman yan. Mag-overtake yan kay Coach. Oo, oo, oo. Sabi ko na gini eh. Uy. Ano mo yan?
Abangan mo yan, abangan mo.
Hihi.
Wa, wa. Wa. Tindi.
Eh, ang dakot.
Tibay.
Yan.
Yun.
Puno na Brad, uwi na.
Hindi. Hindi natin kulang. Sa mga asawa natin ay bago sa anak.
Balik-balik lang nun.
Balik lang to ah.
Kung may pera.
Oh, thanks, thanks. Coach, ano ka na kayo?
Okay. Namimiss ko magdakma man, dakma rin ako. Mga agaw na rin ako sa inyo. Hala nyo ah.
Minsan may bakante rin, Brad eh. May bakante rin minsan.
Hala nyo ah.
Ito Brad, ano yung piling bitawan Brad?
Ay, huwag mong bitawan yan. Ako na lang dakma. Pag yan ang bitawan mo,
Mas lalo yan eh, sa'yo Brad. Mas lalo hindi binibitawan sa'yo.
ay, lalo talaga to.
Pramukol tayo dyan. <laughs> Hati-hati tayo dyan.
Huwag rin. Kala nyo kayo lang ha. Nainggit ako mag, ano, andakma rin ako.
Namiss mo lang kamo. <laughs> Yan, zero yun to. Yan, dalawin mo. Dinali ka ng padapa.
Dalok-dalok ka. <laughs> Dalok-dalok si Coach.
Di lang daw, suwak-suwak pa.
Dakmain ko na lang. Dakmain niya pa eh.
Suwak-suwak ka mo.
<laughs> Ay, sungak-sungak. <laughs>
Wala to, coach.
Kasi pag hindi niya gindapaan yon, makakawala.
Sayang.
Ayos yun.
Goods.
Goods, goods. Goods.
Galing.
Isa-isa lang, dalawa-dalawa mo.
Coach, nag ano sila, nagtabihan eh. Nagadi.
Yan. Yan, yan. Kasi! Ako ngayon ang talo.
<laughs> Hindi makasingit ah.
Hindi na tuloy makasingit.
Oo.
Oo, ay, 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 ay. <laughs> Grabe! Hindi.
Isa kayo mga kami ni Coach.
Hindi.
Sabi dakmain eh. Magaling manakbo.
Oo, kita mo ba yan, Banks?
Oo, sa dilim kita ko yan.
Ay, tibay eh.
Basta madilim.
Galing.
Brad, tingnan mo yung ano mo ha, baka umawas. Ang dami na. Oh.
Kasing taba ni Coach bago ni Pings yung mga ano namin. Kuha nila.
Huli. Ibay.
Rabas!
Ate.
Oh, kalaki.
Grabe talaga.
Ang taba to.
Galing sa'yo.
Pero pag sa butas, Peng. Peng. Pag sa pandukot. Ay, delikado yun.
<laughs>
<laughs> Medyo langanan. Alanganin yan. Pag medyo malalim, magbabag mo ituloy yun. Oh, para nakakagutom itong na to.
Ha?
Para nakakagutom na.
Saing ka na doon, di ba?
Sinaing na dun eh. Sabi yun, mamaya. Ay! Nakakamiss din kayo magkain ng dakumo.
Ay, oo. Tagal pa na, no?
Pagbalik tayo ng dalawa. Sila naman ito tagahawak ng balde.
Sige. Oo.
Yung one way, sila, pan two way tayo.
Oo.
Kabila.
Sige, payag, payag. Payag ka, payag, hindi.
Ay, ako hindi pa rin.
Ay, hindi mo payag? Bakit? Bakit hindi ka payag?
Hindi, manggala ako, magdakmal ako.
Pipitik. Aba ka na masira ang reputasyon niya.
Oh. Makarabas ako.
Ah, sige, Ping.
Yan na! Yan na! Yan na!
Durog.
Yan na! Yan na!
Wala yung guantes, papi.
<laughs> Aru! Yan! Huwag kinagat, kakagatin mo.
Wala yung guantes eh, kinagat mo.
Ano? Kaya?
Hmm?
Kaya, kaya?
Dugo din ah.
Walang imposible sa mayabang.
Ano yan?
Kaya yung coach.
Kayanin.
Ano pa yung kaya? Uy!
Taba to.
Gaulan man. Uy! Uy! Gaulan mga harabas. Oh, yan. Ambon-ambon. Hindi.
Oh, mga karabas oh. Taba to maya. Ubos ang isang kalderong kanin na yun mamaya.
Malamang.
Namimiss ko nakakain ng dakumo.
Masarap talaga pag paminsan-minsan lang.
Itong produkto natin na.
Ha?
Pag marami yan, magbuya ako sa bahay.
Hindi na lang po na eh.
Isang ano pa yan?
Pagbalik ng puno na ito mga karabas.
At nalagain, hindi mo masira yun, oh.
Ano na yan? Oo.
At nalagain. Yun yung bag.
Pakuluan mo lang.
Ha?
Yeah, thanks.
Hawak na ako dalawa eh.
Galing ni Pings G.
Galing, no?
Pati ni Coach. Galing ni Bagwis magkakot ng balde. Iningatan ko to baka madimulis pa eh.
Ay, yan, ingatan mo talaga yan.
Nga tayo dyan.
Kaya sa akin, ang kamera ko, dalawang kamay talaga ang kapit ko eh.
Di bali malunod si Pings G, wag lang itong bitawan.
Uy, Roger.
Huwag rin eh.
Malunod sa tagad leg. <laughs> Tubig.
Umulan na.
Oh. Second way tayo.
Teka, kabila.
Eh, ano, ubusin natin ang tambalit na yan.
Yeah, dami yan dyan.
Ba ito ba pa kayo sa baboy?
Oo, oh, yan.
Ito no?
Kinapangasim sa isda yan? Oo.
Pangasyon sa isda yan. Talbos niya.
Butas ng alimango eh.
Yun! Na! Na Brad!
Sinabi ko may laman, wala. Babaw man pala. Akala ko malalim eh. Ipadukot na kay Bagwis eh.
Science. Science.
Kung TV maganda no no, di ba ngo?
Okay.
Ay, hindi mo kaya yun.
Kailangan ano?
Tara, kabila tayo, kabila. Mag-aapaw na yung ating balde eh. Yun, tayo mga karabas. Yun.
Tatawid na kami sa
Dandahan lang, baka may ano.
Talangka. Talangka.
Makati dami yun na ng ano ni Rimon ngayon.
Ay, gini mo yun. Sa pool na yun.
Oo, oh, sigurado yun ngayon.
Dami na Brad sa palengke.
Oo.
Kanina. Mon. Baka naman, Mon. Ay. <laughs>
Mon, masarap ang talangka, Mon. Palit tayo dako mo.
Palitan, Mon.
Bukas, puntahan ko doon. Ay, wala pala tayo bukas, no?
Maaga doon tayo sa ano.
Mga pa rin ba tayo?
Ano, Brad?
Yun mga karabas, nagpalit kami. Ah, naglipat kami. Bilang pangpang na kami, pa-uwi na kami. Punta kami sa aming bangka. At mag-aawas na yun. Oh, tibay.
Tibay ni Coach.
Ano, kaya pa?
Yan.
Kaya pa?
Ayaw nga papalit.
Ayaw pa palit, no?
Oh, sila no.
To.
Ay, umang man man, Brad.
Uy!
<laughs> Ay, ginanto ka?
Kaya ito magdakma ah.
Pabigyan mo nga, Brad.
Hindi, si ano, si Coach lang. Huwag si Pinky.
Pagbigyan mo nga, Brad.
May forma pa.
Maano na ang ano? Nakaisa ka.
Ulam ka mamaya.
Nagpurma pa eh.
Hindi, matindi ang mata. Talas na. Hindi ka tulad dati, Brad, no?
Yan.
Kalaki.
Oh, tibay.
Kalaki.
Thanks, G.
Karabas, tingnan nyo, kalaki!
Thanks, thanks, G.
Inisturbo mo ang na.
Nag-ano yun sila, nag-asawahan baga.
Nagabimbang sila eh.
Nagabimbang eh, hinuli. Pero walang kulong.
Gano'n sila, gano'n?
Nagabimbang, hinuli.
Yan.
Pero walang kulong.
Pasok sa balde.
Pasok sa balde.
Balde.
Nakumo.
Sayang ang purma.
Ubus yung mamaya, kanin.
Wala, Brad. Wala nagamit yung...
<laughs> Dalawang ganito.
Wala. Pangbalde lang pala yan.
Ito lang pala to.
Ano, ikaw naman?
Hindi, ginawa ko ito. Baka matapon ka. Ay.
Pangbalde, no?
Oo. No, Brad.
<laughs> Ah.
<laughs> Bawat sa di ba?
<laughs> Yan na. Yan na.
Yun na, ouch. Dito naman tayo.
Abs.
Galing talaga. Oo. Ano? Ano? Kaya? Ano? Oh, yan. Overtake si Pings J. Overtake si Pings J.
Makaligtas ka pa.
Overtake si Pings J. Mo ah?
Kala mo ah.
Alam mo Pings J ah. Ano yan oh?
Kala ko sa ano lang yan.
Hindi ah. Oh.
Pero pala sa ilog.
Palakang native yan. Yan. Picture talaga siya.
Ay, yung palakang ano? Mistiso.
Ito Brad, malaki.
Ganyan, ganyan din yan.
Malaki Brad.
Oo, oh, ayos din yan.
Ibang kulay man.
Hindi ah. Yan ang bullfrog.
Tigil-tigil mo yan.
Yan ang bullfrog.
Kain. Kain na dyan?
Oo.
Pero pagkain na yan.
Hindi ah.
Ang mo lang pakainin sila no, bago ikaw.
Kain to. Ito ang ginano namin ito.
Kain na ba?
Oo.
Yan daw kinakain, Peng.
Bitawan kita.
Hindi na meron. Kain ay. Hindi na kain yan.
Kain yan.
Ano ka sa mga puno na yun?
Takot na takot kaya? So magkuha tayo.
Ay, ako.
Ah!
Patingin nga!
Aroy!
Aroy, tilab, inunahan ka na.
Aro!
Ito!
<laughs>
Saan na?
Natanggal na.
Ay, sapsap! Sapsap!
Sapsap pala!
Sapsap!
Gusto eh.
Hindi, isda dito yun oh.
Kigat yung didi ko, kinagat.
Wala na.
Natinik ka mo.
Tinik yan.
Sakit.
Kaya ito alam mo si Pungloy kanina yung kagat ng alimango ha. Hindi brad, kita ko yan kanina yan. Ngayon, halikan ka ng sapsap. Yung brad, taas laki. Hindi adik sa dapa tao na to.
Dinapaan niya.
Adik sa dapa.
Bukan.
Gapang na mo.
Uy!
Ya.
Oo.
Gapang na pala.
Gapang yan, yan, gapang yan.
Yan.
Gapang na nga kanina, kita ko, gapang na.
Yan. Dan, ano. Oh, yan na.
Oh, ay, lagi bantayan yan.
Ito lang yung pantaklob yan.
Oo. Eh, dapat pala may dala tayo sako.
Banyera ka, Ya, banyera pa ka.
Banyera, awas na rin sa banyera yan.
Dami na to.
Dami na mga karabas. Oh.
Oh.
Ang ano.
Mga 8 kilo.
Wala. Tag 2 kilo na tayo.
Ang kainin natin naman 7 kilo.
7 kilo.
Matira 1 kilo.
<laughs> 1 kilo. Tapos pag yung hati-hati, magkakain pa. Sa mga asawa.
Ano ka na rin doon?
Ay, grabe. Pinks, yung pinks, malaki.
Saan?
Yan.
Ay, kalaki, laki. Ay, karabas kalaki. Mga karabas kalaki.
Oh, go! Aroy!
Galing ni Piki.
Nakatikim yung ating mga ano doon.
Nagjuwa.
Nag-aabang ng dakumo.
Nagmakid.
Magdala ka mahal ah, dakumo.
Ano? Ah, sabi, ano sabi?
Mahal, magdala.
Oh.
Ay, mahal, magdala ka dakumo.
Kaya pala mabagsik. <laughs>
Kaya pala mabagsik.
Patikman mo ako ng dakumo.
Ikaw pala, Pinks, ay.
Kaya pala.
Malamang, Pinks, pag wala ka dalang dako mo, hindi ka makatabi kay Lab.
Hindi, ayari ako.
Ay.
Bakit? Kaya lang inababangan ko eh, hindi pagdala kahit konti.
Sabihin niyo tilab, Pixie, magsuka ka! <laughs> Para makatikim ako.
Ay, sabi ko wala nang isusuka.
Tama lang na.
Ah.
Tayo meron.
Brad,
Uy, Roger.
Ah.
hindi mo narinig ang kwento ng Pilipina at saka yung ang babae Pilipina, yung lalaking Czech.
Nang. Ah. Ah.
Uy.
Ayun.
Na.
Pag-uwi ng Czech galing ibang bansa, sabi niya, "Ma, ba't iyak-iyak kasi tagal ka di dumating."
Oh. Oh. Ah.
Sabi niya, ba't ka tuwang-tuwa dating ka?
Ano naglundag sa ano bintana? Pusa.
<laughs> Ano na sa bintana? Pusa. <laughs>
Loko. Ganun pala yan?
Ganun yun. Ganun na mangyari kay Pinky.
Ah.
Pag-uwi natin bukas.
Uy, Roger.
Doon siya payag. Maganda yung ano mo na yun ah. Yung Brad, isa pa. Yung mga harabas ang huli namin. Pinakuha namin si Coach ng ano, ng sako doon sa Raptor. Diba yung Raptor nandun ayan siya.
Coach, tatlong sako.
Uy, Roger.
Apatin mo na para tagsa tayo.
Para hindi pagawas. Punta pa kami doon sa dulo.
Uy, galit yan si Coach.
Hindi yan.
Galit yata.
Bakit?
Isa lang kinuha niya. Ang pabili dapat.
Isa lang. Ay, si sayang papunta pa natin doon oh.
Sa kabila.
Oh. Ayos na, ito na. Yan. Ngayon, dalawa ang dalahin mo. Tali mo, Brad.
Ah, palubuin mo.
Tubig nga.
Sige dito. Sige, ako na.
Oh, na! Kapings! Uri!
Uy, uy.
Uri! Uri!
Tusok yan.
Aray, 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 aray.
Aroy, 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 aroy.
Wala. Bilab!
I love.
<laughs>
To Pix J.
Ga-practice na siya.
Maganda handa ka, Tilab.
Ay. Yan ba, Brad?
Uy, oh, siya rin oh. Oh, siya rin oh.
Uy, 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 uy. Hino, hino. Hino, hino. Yan ay natapaan nyo na. Yan, thanks. Yan, thanks. Yan, sa gitna kumain mo, yun. Yun. Yun.
Sabay, sabi, kawawa ang maglaba.
Ah.
Sabi, kawawa ang maglaba.
Saglit lang yan. Pagtakbo mapunta sa terito bukas, itay lang. Uy, Pix sa'yo! Ayun o! Ayun o! Ayun o! Eh, hindi yan! Ayan o! Yan!
Grabe mo tayo karapa si Luis.
Ay, malaki ito, malaki.
Kalaki mo eh.
Nagarbis na sila ng ano dito. Malaki o. Uy, kunin mo rin yan.
Yo, thanks, malaki. Yan.
Saan?
Yan. Yan. Diba? Sabi.
Pag.
Yan.
What?
Pao. Yan, malaki.
Apa kunin mo rin mga talbos-talbos?
Yan.
Pings! Pati ba talbos, Pings? Huwag mo isama.
Yan, thanks. Oh. Yan.
Hindi malaman.
Ano? Ano? Yan. Oh, ano? Ikaw?
Hindi nalampasan eh. Kala mo, makaligtas ka pa. Ano, taas?
Ano niya, Brad?
Brado.
Tulong tayo magtakma!
Oh, yan, take it.
Mga karabas ko, dami.
Oo! Grabe. Grabe. Ano? Oo! Oo! Oo!
Oo.
Oo! Sige, oo! Oo!
Galing ni Pimsi.
Galing.
Tumbling.
Sanay sa dapaan, talaga.
Puro gear.
Matindi sa dapaan to, Brad.
Hindi.
Ano kaya pinatalab?
Yun, laki. Yan, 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 yan.
Aray, pangkat.
Ha?
Kabila, loob gantis.
What? Basta yata cellphone ko doon ah.
Saan ka lagay ah?
Dito sa gilid din.
Ito, Brad, laki.
Ano?
Yan.
Uy, ano?
Easy.
Malaki.
<laughs> Nagina na daw, plus light PhD sabi niya.
Kaya nga.
Oo, nagina na.
Nakita na nga talaga. Naulan na, naulan. Doon banda sa unahan. Tapos magluto siguro tayo. Kain. Abo, gulagapak ay. Hindi mag, ano eh.
Ganado.
Ganado.
Wala, lagi na ilaw.
Mahina siya pero malalaki.
Oo, oh, malaki.
Mahina ang mata.
<laughs>
Hindi ba?
Ha?
Mahina ang mata.
Mahina mata? Na, pag-west, kaya pa?
Kaya. Kaya, kaya.
Sabi lang kayo. Maglipat tayo o ano, maluto na tayo.
Oh, lipat. Doon yung madami, bro.
Lipat diretso. Luto.
Oo. Gutom na rin talaga ako eh.
Ito na, tara.
Lipat tayo, coach.
Tara, tara.
Tayo doon, maganda sa bangka, na.
Ayun mga harabas eh, lilipat na kami sa kabila tapos pupunta na kami sa Raptor at para
Malalim pala dito.
Hindi pala balik-balik, Brad.
makapagluto. Ha?
Hindi pala balik-balik. Lipat-lipat.
Oo.
Oh, lalim pala.
Lalim yung bings, bings. Ano, may buhaya din.
Lalim.
Buhay ka na!
Lalim. Lalim nga.
Uy! Kanal kasi ito eh. Ah, ayun na, naulan na. Baka masira ang ating GoPro.
Uy, lakas, Brad.
Ayun na. Ayan na.
Nanay. Nanay.
Nanay.
Oh, nanay. Lakas.
Di bali may si Pixie, wag lang yung sako.
Ah? Tol.
Di ba may masipig siya, maglas ako.